Salamat, Mama Carla. Thank you. Magandang umaga po sa inyo. Mabuti ho nakita natin yung, ano, yung video kung anong itsura ng kanilang lugar. Actually, maraming ganong lugar dito sa atin sa Pilipinas. At yan talaga ang pinoproblema natin. Tuwing uulan, tuwing tag-ulan, yan ang problema. Kasi walang responsibilidad ang bawat isa sa atin. Sa video, nakita natin si Rosalie, nirereklamo niya yung kanyang anak nagkakasipon, nagkakasakit. Nakita natin yung sa video, yung mga bata doon naglalaro sa tabi ng kanal. Di ba? Asan ang mga magulang niyang mga batang yan? Di ba? Nasa tabi ng kanal, kulang na lang mag-swimming. Eh, ang itim ng tubig sa kanal. Ano? Burak na eh, no? So, tinitingnan ko at binabalanse ko rin. Si Rose, tingin ko, biktima. Kasi si Rose naglilinis ng imburnal. At dahil marumi ang imburnal, hindi mo pwedeng ilagay sa sako. Basa eh, di ba? Ang idea niya, patuyuin. Eh siguro sa dami ng trabaho, nalilimutan na rin niya, nililipad na pag natuyo, balik na naman dun sa kanal. At least si Rose may effort. Nag-e-effort siya na maglinis. Di ba? So tayo pong lahat may katungkulan na linisin yan. Huwag tayong magturo. Ang tanong, ang tanong, kayo, anong nagawa niyo sa paglilinis sa imburnal? Di ba? Huwag lang yung bahay niyo. Meron tayong responsibilidad sa lahat, no? Tungkulin ng bawat isa. But, sa akin ang nakikita ko, kapabayaan ng inyong barangay. Yung kanal walang takip. Di ba? Delikado yun eh. Walang takip. Siguro ang, ang intensyon nila para madaling malinis. Pero nalilinis ba? Obviously, hindi. So, kung hindi magawa ng barangay, tayong mamamayan, tayo na magtulong-tulong para maglinis. After all, tayo rin ang maapektuhan yan pag nagsimula ng umulan.
Thank you, Doctor Love. Ngayon naman, kausapin natin si Doktora Camille Garcia.
Thank you, Mama Carls. Okay, unang-una, alam naman natin na ang kanal, kaya malinis yan o hindi, is a breeding ground ng talagang lahat ng klase ng pwedeng ano, sakit. So sabi nga akong dengue. Kung sin- pero alam nyo, nakakapagtaka eh, dahil kasi pag may mga programa ang barangay, automatic yun, di ba? Sinasabihan na lahat ng mga taong nakatira dito, kailangan maglinis. Kailangan yung kanal na yan, walang tubig. Pero pag nakita natin, barado.
Alam niyo, anong ano ang symbolical or psychological uh, symbol ng ano ng kanal? Ibig sabihin nito, it's a transition. Ibig sabihin, ito ay isang pagdaloy ng isang journey. Kaya nga ang sinasabi, yung kanal na yan, pag dumadaloy na yan, umaagos din yung buhay. Nagpapatuloy siya. Pero tingnan niyo yung nangyari dun sa buhay ni Joel, iniisip pa rin niya yung nakaraan. Kaya nga, di ba, alam niyo, ang mga ang mga pag, pagpanahon ng tag-ulan, yung mga bata, di ba, naglalaro sila ng mga bangka na maliliit at nag-uunuhan. Kasi yun yung pinapakita na merong luma, daluy, daluyan ng buhay. So dapat ang isang tao, pagkatapos ng mga naranasan nilang mapapait na mga karanasan, hindi lang sinasabi natin na mag-move on, but you let go. Kailangan umalis na kayo. Ano, magpa, kailangan magpatuloy ang buhay. Hindi yung palaging babalikan natin yung nakaraan. Kasi once na binalikan natin ang nakaraan, puro pait ang iisipin natin. Kahit na yung taong yan, kagaya ni Rose, eh wala, tapos na yung ating relasyon, nagkakaroon tayo ng tinatawag nating attachment issues, which is mali. Kasi pag nagkaroon kayo ng attachment issues, yan ang magiging dahilan at isipin nyo, ito ang dahilan kung bakit ako ganito ngayon, kung bakit nagkakaganitong buhay ko. Hindi nyo na alam na ang kanal na yan, parte ng buhay nyo, kaya kina- kailangan linisan nyo.
Maraming salamat, Doktora Camille. Balikan natin si Attorney Lorna Kapunan para sa karagdagan niyang payo.
Okay. Ang idadagdag ko dito, kung ang barangay nyo ay walang ginagawa at ang mayor nyo ang walang, ay walang ginagawa or congressman walang ginagawa, palitan ninyo. Nasa atin ang kapangyarihan, ang tawag doon, the power to vote. Malapit ng eleksyon natin. Ha? Huwag kayong maniwala sa mga pangako ng mga local officials. Kung hindi sila nag nagpe-perform, sasabihin nila, oh, bibigyan ko kayo ng malinis na ganyan. Pag hindi sila, eh di tanggalin natin, wag nating, wag, wag niyong iboto ulit. Okay, number two, wag na natin hintayin ang eleksyon o wag na tayong hintayin ng barangay. Mag-form tayo ng Homeowners Association. Miski nasa kalye nyo na lang. Kasi lahat kayo nasa isang kalye, di ba? O magkakapit bahay. Kung, kung dahil sa face-to-face, ngayong araw na to, mag-usap kayong apat, kayong maging leader doon sa street ninyo at umpisahan ninyo ang paglinis na yan. Makikita ng mga ibang kapitbahay nyo sa ibang kalye, sa ibang bahagi ng na pwede palang mangyari. Ang tawag doon eh People's Initiative talaga. Hindi yung papalitan pa yung Constitution. Palitan natin ang pag-iisip natin. Sabi nga natin, let's start with ourselves.
At wag natin ah, ibigay sa iba ang responsibilidad na linisin ang kapaligiran, ah, kapaligiran natin. And lastly, panawagan kasi nangyayari sa barangay namin to, yung mga garbage collector, eh humihingi pa ng pera pag hindi ng pagpasko para kunin ang garbage nyo.
Pagpasko.
Eh binabayaran po natin yan, barangay fees tsaka taxes natin. So, wag natin, wag tayong ah, wag natin bigyan, wag natin bigyan ng dahilan para mag-corruption ang mga garbage collect collectors natin, ha? Yun lang.
Ayan, maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan.